Hoy Celeb Buzz fam! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pinagmumulan ng pinakamainit na mga update sa showbiz. Ngayon, kami ay sumisid sa kwento sa likod Fil-Am Olivia Rodrigo, Korn, Katseye kasama ng Lollapalooza 2025 performers Manila, Philippines. Sasabak sa entablado ng Lollapalooza ngayong taon ang mga artistang may lahing Filipino, kung saan pinangalanan si Olivia Rodrigo bilang isa sa mga headliner ng music festival, ang Lollapalooza, na nakabase sa Chicago mula noong 2005, ay isa sa pinakamatagal na pagdiriwang ng musika sa Estados Unidos. Bukod sa palabas nito sa Via, ginanap ito sa Chile, Brazil, Argentina, Sweden, France, Israel, at India. Kasama ni Rodrigo bilang mga headliner para sa Lollapalooza 2025 sina Sabrina Carpenter, Twice, A.S. Dollars Le Rocky, Korn, Luke Combs, Gracie Abrams, na isa ring headliner sa bersyon ng Berlin ngayong taon, Doechii, Rufus Du Sol, at Tyler, ang Creator. Si Tyler, ang Creator ang dapat na maging closing headliner noong nakaraang taon, ngunit yumuko siya 6 na linggo bago maganap ang kaganapan. Siya ay kasunod na pinalitan ni Megan Thee Stallion. Ito ang magiging debut ni Rodrigo sa music festival, kakadebut pa lang doon ni Carpenter 2 taon na ang nakakaraan. Habang si Combs ang kauna-unahang country singer na nagsara kay Lollapalooza. Ang Twice ay ngayon ang unang K-pop girl group na pinangalanan bilang isang headliner. Habang si Korn ay hindi gumanap sa music festival mula noong 1997, kabilang sa mga performers ang global girl group na Katseye, na ang pinuno ay ang Filipina artist na si Sophia Laforteza. Ang ilang kapansin-pansing pangalan sa buong lineup ay kinabibilangan ng T-Pain, Martin Garrix, Finneas, Foster the People, Dominic Fike, Rebecca Black, Boy Next Door, Naomi Scott, Bleachers, Fuji Case, Wave to Earth, Wallows, at Clairo na gumaganap sa 8 yugto ng music festival. Ang Lollapalooza ngayong taon ay tatakbo mula Hulyo 31 hanggang Agosto 3 sa Grant Park ng Chicago. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!